Ako nga pala si Momshie Zel. Nanay ako, kaya halos araw-araw may mga gawain ako sa bahay. Siyempre, bukod doon, ay kailangan ko rin mag-extra income. Panibagong araw, panibagong gawain. Kaya ito, umaga pa lang ay magluluto na ako ng kakainin ng aking pamilya. Magluluto lang nga pala ako ng chicken nuggets, pero lulutuin ko siya doon sa air fryer. Isa nga pala ang chicken nuggets sa paboritong almusal ng aking mga Junakis. Iba't ibang shape nga iyang binili ko. Merong square, circle, heart, star, o diba? Pambatang pambata. Kaya patok na patok yan sa mga Junakis ko. Pagkatapos kong ilagay lahat ng chicken nuggets, syempre ilalagay ko na to sa air fryer. Matipid talaga sa mantika pag air fryer ang aking ginagamit kasi kadalasan hindi talaga ako gumagamit ng mantika pag dito ko niluluto. Naglagay pa nga ako ng second batch ng chicken nuggets. Pagkatapos ng maluto ng chicken nuggets, yung kasamang sauce doon sa chicken nuggets ay ininit ko kasi nga galing sila sa rep kaya buo-buo yan. First time ko nga magluto ng chicken nuggets doon sa air fryer. Titignan ko kung malutong nga yung chicken nuggets kung doon niluluto. Totoo guys, malutong yung chicken nuggets pag sa air fryer niluluto. Syempre, kinagandahan pa nun ay hindi ako gumamit ng mantika. Dahil konti nga lang yung sauce, naisipan ko nang ihalo yung chicken nuggets doon sa sauce para walang away ang mga junakis ko pagdating sa sauce, o diba? Gising na nga si Iris, kaya ito kakain na siya ng chicken nuggets. Mm, ano lasa? Masarap hindi?
Sarap.
Masarap. Mm. Mm. Sarap na. Mm. Mm. Sarap na. Dapat lalagyan ko pa yun ng sesame seed. Kaso wala akong stock. Wala akong sesame seed dito sa bahay. Di pa ako nakakabili. Mm.
Ma.
Good. Paano yung good? <laughs>